Enak, noh. Oh, pindahin sekian. Ya tiket marin. Mai ikat ano. Kaya ano. po kami sa sap-sap po. Dito po kami mag-orient din Ayan, sinaselect na po yung pangoryente. Okay oh guys, ha, ano, ayan, kasama po namin yung pamangkin niya. Ito po yung anak ni Bunso. ito po yung anak ni Bunso. Bunso, okay ka? Ayan. Kasama po po sila. Ayan, dito kami sa may sa, ano, sa Ayan, dito po kami mag-i-spot. Ano, mag Eh, hipon. Ayun. Oh. Ay, natanggaliwata. Natanggaliwata, natanggaliwata. Ha? Eh, ito po yung lalagyan ko sa ako. Laki, oh. <laughs> Ayun. wala sa sulok wala igat. Oh, igat. Oh, ayan po, igat to. Oh. Bakit malakas igat to, perch cats. Ito sa solo ko eh. yan.

Eh. Egat Malari Egat Nanjeno Egat Nanila malaki Egat Oh Egat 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 eh, laki. <coughs> <gười> eh <gười> Uso, <gười>

Wala Ito, ba? Nasa stick mo? Sa kanan? Bye, gurus Ayun, iigat oh. <laughs> up, up! eh ba uh, Iigat ulit to. Oh. <laughs> ayun, ano? Ayan, ayun, ano? yun, Oh, iigat hey. <laughs> <Ayun>, ano? <laughs> ah, ulit to. Ayun, ulit. iigat oh. <laughs>

nakatak nakatak mo na yan ay, uh, oo na, yeah, may bato ay no. Andiyan, no. ayun o no. andyan o ayun o ay stick mo ayun. sa kaliwa ayun o andyan ayun o no. kita na buto ayun o no. higat na lang ayun o no. oh. <laughs> ayun ayun o oo oh, pinili nyo yung mga sasakyan ayun <laughs> ayun o no. ayun o no. ayun o ay, nagiga, tiket pa rin. Maigat ano? Tara sumubo ba ano? Dito lang po yan sa palit na Matubig yan sa misang Oh, wala kayong malaki rin, ano? Oh, yun. Sa may ano dyan. dyan. <laughs> wala ka, nakapeke. Nakapeke siya ron.

Oh, uh, igat ah. Ah, <laughs> uh, na po kami igat. <laughs> ano naman to? Ano sa kung ano sa jacket?